Ang galing! Nakahuli si Pare Koy! Ano yan, common? Rojo! Alright, mga kabukid. Ay, kasama natin yung mga masipag nating mga isda. Kahit na umuulan. Ay, shout out! Marami na kayong huli. Konti pa lang. <laughs> Ang lakas ng ano. Oh. Ito yung mga masipag nating mga isda kahit umuulan. Ang lakas ng ulan dito, mga kabukid. Nangingisda pa rin sila. Yung isang araw, marami silang huli. Ang nahuhuli nilang isda dito, ano? Common, rojo, taipis. Lakas ng ulan, naabutan pa ako ng ulan. Ayun! Ang laki! <laughs> Hindi inabot, pre! Malayo! Yun! Oh! Ayun, yun! Naku, nakawala pa! <laughs> Kailangan pala dito, alis to ka! Oh, nakakapangawit pala yan. <laughs> Nangangawit ka pala dyan. Naligaw po yung ulan na malakas dito. Yun! Ang galing! Nakahuli si Pare Koy! Ano yan, common? Rojo! Rojo, mga kabukid, ang laki! Woohoo! Pati nga, pre! Ang laki, oh! Wow! Nakarami na kayo? Nasaan yung huli nyo? Nandun? Ang galing mo, pre! <laughs> Yung kailangan pala ganun. Muntik na akong mababa kanina. Dire-diretso sana ako sa ilog. <laughs> Dihila lang pala, oh! Ang laki! Woohoo! Ano, pre? Tama na nun? Ay, nabala! Ay, may padala ka mo pamalit? Sobrang laki kasi eh. <laughs> Sobrang laki kasi nahuli niyan.